Okay guys, meron tayo rito Mitsubishi Adventure diesel engine. Bali ang problema nito guys sa alternator. Yan, sira yung alternator. Yan, ito guys yung alternator. Yan. Ito guys, sasabihin ko sa inyo, ito raw sabi ng may-ari, kagagawa lang daw nito, nasa 2 weeks lang daw. Yan, yung alternator nito. Kaya lang, parang hindi naman ginawa kasi nga pinaba na rin yung alternator, hindi pa nilinis. Parang ano pa guys, kumbaga sa ano, hindi pa nagagawa. Yan. Bali ito guys yung may-ari, dismayado kasi nga 2 linggo pa lang daw na kagagawa yung alternator, sira ka agad. Yan. Sir, kailan lang ba ito ginawa, sir?
Noong November 21, 2 weeks ago lang.
2 weeks ago.
Opo.
Anong ginawa rito, sir, sa alternator mo?
Actually, ang nakita ko kasi pinalitan lang yung carbon.
Carbon.
Carbon, pero hindi siya nalinis.
Hindi nalinis.
Hindi ko nalinis eh. Kaya ang tingin ko parang madumi pa din eh.
<laughs> Madumi pa rin. Hindi katulad sir ng mga napapanood nyo sa akin, talagang...
Opo. Kaya ako tumakbo na rito para sigurado.
Pero sir, yung gaya na sinasabi nyo, pinababalik sa inyo ng gumawa.
Pinapa-obserbahan tapos ibalik daw. Eh, nag-decide na ako na hindi na bumalik kasi nakailang balik na rin ako eh.
<laughs> Hindi, bakit gano'n? Kumbaga guys, ginawa na nga yung alternator, syempre hindi pa nila sinigurado na siguraduhin ko anong sira. Ito kasi guys, sabi ni sir, pinalitan lang daw to ng carbon brush. Kaya nga lang, gaya na sinasabi ko, sir, papakita ko sa inyo, sir. Kunin mo nga yan, Rek. Yan, ito guys, yung gaya na sinasabi ko, kapag ganyang klase na alternator, yan, ang kalamiting IC niya ganito. Yan, ito guys yung may diode. Yan, ito kasi guys, kahit palitan nyo ng carbon brush yan, kapag nagloko yan, uulit at uulit yan. Swertihan lang guys, minsan kapag napalitan ng carbon, yan, minsan naging okay. Pero mas lamang ang hindi okay. Kaya ang ginagawa ko rito guys, kino-convert ko guys ng ganitong IC. Yan, yung wala na siyang ganito. Diode. Yan, ito guys, wala. Ito kasi guys, kahit saan kayo magpuntang auto supply, may makukuha kayo nito. Siguradong may mabibili kayo. Hindi katulad nito, may mabili man kayo, kumarga man ng maayos. Pero minsan iilaw ang battery indicator. Hindi kasi nag-accurate yan guys. Yan. Tapos syempre kapag nag-convert ako nito, yan, meron tayong ikinakabit.
Yan, bali tatlo yan guys. Yan, bali rectifier diode guys. Maliliit. Papakita ko sa inyo guys mamaya kung paano na ikakabit. Yan, para mag-accurate to. Yan. Bali sir, bago natin na gawin yan, baka may babatiin ka, shoutout ka.
Shoutout muna sa asawa ko at nag-decide agad na pumunta agad dito.
Yan.
Kaya pati sa mga anak ko, yan.
Sir, taga saan kayo sir?
At taga Parañaque pa po.
Parañaque pa yan si sir, dumayo rito sa shop natin para ipagawa itong Mitsubishi Adventure at para mawala na rin yung problema nila. Kasi ito raw sila sir, babiyahe kayo sir na malayo, di ba sabi mo sa akin?
Biyahe kami ng Baguio.
<laughs> Yan, si sir, yan. Sigurado naman sir na kahit ibiyahe niya na mas malayo, basta ginawa natin sir, 100, 199% sir. Walang tirik yan. Yan. Bali guys, ito, hindi ko na guys pinapakita kung paano kalasin yan kasi talagang hahaba kasi ang video natin. Sa mga nagtatanong sa akin, bakit ko raw hindi pinapakita kung paano kalasin yan. Sa akin kasi guys, madali lang kalasin yan. Diskarte lang. Ang importante naman guys, kung paano nyo magagawa yan. Kung paano natin reremedyohan, kung paano natin gagawin. Step by step guys. Yan. Bali ito guys, papakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag kinalas na namin. Yan. Kapag nakalas na namin, tapos syempre, bago kayo magkalas guys ng alternator, tatanggalin nyo guys yung negative. Yan, kasi kapag hindi nyo tinanggal yung negative guys, at dumikit yung main line ng alternator sa kaha ng sasakyan, yan, sa makina, yan, ito guys, puputok to. Yan. Ito guys, puputok yan. Kapag pumutok yan guys, wala. Ititirik kayo yan guys. Yan, ganun lang guys, tanggalin yung negative. Yan, para sa safe lang ng fusible link. Start nyo nga sir, para makita ng mga viewers natin. Ito pa pala guys, papakita ko muna. Sir, saglit lang ako na. Nakalimutan ko guys. Para makita ng mga basher natin. Yan. Sir, naka-neutral no? Neutral. Yan, bali manual transmission. Yan. Ito guys, nakailaw tong battery indicator. Naiiwan to guys. Pati itong fuel separator. Yan, start natin. Yan. Yan, umaandar na guys. Pero nakailaw tong fuel separator. Itong battery indicator nakailaw. Ito guys, sasabihin ko sa inyo, kapag ito lang ang nakailaw, hindi kasama tong battery indicator, ang ibig sabihin na may tubig lang yung fuel separator nyo. Yung ano. Ito kasi guys, kapag may tubig yung fuel filter, ay iilaw yan. Yan. Pero kailangan guys, ito lang, hindi kasama to. Pero kapag nagsama yung dalawa na yan guys, ibig sabihin alternator ang problema niyan. Sige, sukatan mo rin. Yan, headlight natin. Yan, aircon.
Yan. Yan guys, kitang-kita naman. Mababa na sa 12. Yan, hindi na talaga kumakarga. Dapat guys, aabot yan ng 14. Yan. Okay guys, kakalasin muna namin yung alternator. Sige Rick, kalasin nyo. Bali ito guys, nakalas na natin yung alternator. Yan. Kitang-kita naman guys. Parang hindi ginawa. Yan, ito yung sinasabi mo sir, oh, kinuskos-kus-kus lang. Yan, ito guys, kinuskos lang para matanggal yung mga lupa-lupa. Yan. Tapos ito guys, yan, sobrang dumi. Kaya parang hindi ginawa sir ah. <laughs> Yan, ang gagawin natin dito guys, siyempre, testing muna natin. Kabit mo Ryan yan. Okay. Yan, kasi minsan guys, minsan linya lang ang problema. Kaya isiguraduhin natin dito guys. Yan ito guys, dapat mamatay itong battery indicator kapag binuhay natin yung motor. Sige. Yan, kitang-kita naman guys, nakiilaw. Ito hindi napalo ng 14. Sige, patay. Yan, ibig sabihin may problema talaga yung alternator. Puro mo na Ryan yan. Yan. Ngayon guys, ang gagawin natin, tatanggalin natin itong bomba. Yan. Tapos bubuksan natin yung alternator. Para makita natin guys kung yung IC ba niya merong diode. Yan. Bali tatlong tornilyo guys. Dito. Para sa bomba. Ito. Tatlo. Ito guys, ang trabaho nito, ito yung nagbibigay ng o nagba-vacuum sa hydrovac para magkaroon kayo ng preno ang inyong sasakyan. Ngayon guys, ito naman, 4 na piraso. Yan, 8 na lyabe o socket guys. Ang gagamitin nyo. Bali ito sir, mamaya parang brand new na yan. Gaya ng mga nakikita nyo sa video. Yan, ganyan lang guys, 4 na piraso. Tapos, ganito lang. Yan.
O sir, oh, kailan na pinalitan sir ng carbon?
Yung ano din, nung 21, November 20.
Noong 21 lang, pinalitan ng carbon? Bakit ganito?
Yung time na dumating ako doon.
Kaya sir, nag-i-stack na.
Hindi.
Oh, yan. Nag-i-stack na siya sir. Ibig sabihin sir, ano na to? Nag-init na yung loob na ito. Umiipit na siya. Yan. Bali ito guys, kitang-kita naman. Kanina nakaganyan. Yan ginanong ko, yan umangat. Pero sir, hindi naman nila pinalitan yata ng carbon ha. Bale, makita natin yan. Tapos ito guys yung rotor niya. Yan. Marumi yung ibabaw. Yung ilalim, makintab. Ibig sabihin guys, hindi masyadong lumapat ang IC o yung carbon. Yan. Ngayon testing natin guys. Ganito mag-testing ng rotor. Yan. Kailangan nyo ng positive, negative. Yan. Ngayon dito nyo ilalagay sa slip ring. Kabilaan. Yan. Kumikislap siya guys. Ibig sabihin, buo yung rotor. Yan. Ngayon guys, ito tatanggalin natin. Nasa yung Philip card. Yan. Bali, dalawang tornilyo. Yan. Tapos ito guys, tatanggalin nyo to, yung cover. Yan. Tapos meron niyang dito nga gis na nut. Yan ito guys. Ayun, pupukpukin nyo lang to guys para matanggal. Yan. Pero syempre kailangan pag tinanggal nyo, tatandaan nyo na meron yung bilog dito, nakapasok yan dito. Yan. Tapos ito guys. Ito mayroon niyang isa pang tornilyo. Phillips screw ang gagamitin nyo. Yan. Bale ito guys. Hindi naman sir, stack up yung carbon niya. Ibig sabihin na nag-iinit na to sir. Nag-iinit na tong ano na to. Kaya umi-stack siya. Yan. Ngayon makikita natin guys kung pinalitan talaga ng carbon. Baka sir yung kinabit dito sir, mga pinagpalitan din ng carbon brush. Ito guys, pinalitan nila ng carbon, kaya nga lang, baka yung maiiksi din mga carbon na nilagay nila. Yan. Ito guys yung sinasabi ko. Ito yung diode. Yan, katulad nito guys. Muna may IC.
Yan, ito guys, parehas. Yan. Bali, ang gagawin namin dito, para sa sigurado lang, kasi tulad nito, 2 weeks lang, sira kaagad. Ngayon gagawin namin, i-convert na namin to guys, ng IC. Tapos ito guys yung sinasabi ko, yan ito, puputulin nyo lang to. Yan. Ito yung lalagyan natin ng diode na maliliit. Yan. Papakita ko sa inyo guys mamaya kapag nalinisan na namin. Lilinisan muna namin. Ito. Tapos papalit na rin kami ng oil seal para sigurado. Yan. Tapos pipinturahan namin guys. Yan. Pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag nalinisan na namin. Tapos ito, papakita ko sa inyo guys kung paano maglagay niyan ng tatlong rectifier diode. So ito guys, okay na. Napinturahan na natin guys yung housing niya. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Tapos nagpalit na rin kami ng oil seal. Yan, para isang gawaan na lang guys. Yan. Ito guys, kapag magpipintura kayo na ito, huwag niyong pipinturahan to. Itong apat na to. Yan, kasi contact yan guys. Yan, ito contact ng diode. Ito naman contact ng IC. Yan, okay lang to guys, pinturahan nyo. Huwag lang to mga to, apat na to. Yan, pati ito guys, pininturahan namin. Yung rotor guys, na naayos na namin, nalihan na namin. Tapos ito guys, pati itong pulley, pininturahan namin, pati itong housing. Yan. <clears throat> Ngayon guys, ito yung ituturo ko sa inyo. Dito na tayo sa pagko-convert ng diode. Yan. Bale ito guys, meron tong bakal. Ito. Ang gagawin nyo guys, yan ang uunahin nyo. Puputulin nyo yan guys. Huwag na huwag nyo nga makakalimutang hindi putulin yan na maglalagay ka agad kayo ng tri-diode. Kailangan puputulin nyo to. Kasi shorted yan guys kapag hindi nyo pinutol yan. Yan, ganito lang guys. Yan. Iaangat nyo lang. Tapos ito, long nose ang kailangan nyo. Yan. Ganyan lang guys. Babaliin nyo lang. Yan. Bali na bali na siya. Yan. Kailangan uubusin nyo na guys. Yan. Kailangan guys hindi siya magtatama. Yan. Katulad na ito guys, ubos na siya. Ngayon, ang sunod yung gagawin, bali meron niyang 6 na nakaabang. Ito, 1, 2, 3. Kunin mo yung flat screw. 1, 2, 3. Ngayon, meron din yan dito guys. 1, 2, 3. Yung iba kasi guys, ang ginagawa, tinatanggal nila lahat yan para maipasok nila sa loob. Yan, ipapasok sa loob. Ngayon, ang ginagawa ko dyan diskarte, ganito lang guys. Para hindi na natin tanggalin to lahat. Kumbaga, hihimayin. Iaangat nyo lang guys ng ganyan.
Yan. Kapag naangat nyo, ang gagawin nyo, lilinisan nyo guys. Kasi siyempre hihinangan nyo yan eh. Yan, lilinisan nyo. Kabilaan. Yan. Katulad ako guys, meron ako rito panlinis. Yan, lilinisan ng ganyan. Yan, kapag nalinisan nyo na yung ibabaw, ngayon isasagad nyo na ng angat. Yan. Ito guys, maliwanag na maliwanag ang pagpapaliwanag ko ha. Yan, nakaangat na siya. Ngayon, syempre, yung kabila din. Isusumurek ako. Para makita ng mga viewers natin. Yan, iaangat nyo lang guys. Yan, same process, syempre, lilinisan nyo. Kapag nalinisan nyo, iaangat nyo ulit ng sagad. Yan. Bali, ito na guys, nakaangat na. Lahat. Dito, rek. Yan, nakaangat na. Ngayon, ang gagawin nyo, ganito guys. Yan, igaganyan nyo. Ngayon, napapansin nyo guys, ito yung tatlong wire. Galing ng stator ha. Tatlo. Bali sa rectifier diode natin, yan, meron yung positive, negative. Ang negative niyan guys, ito. Yung may guhit na maliit. Yan, kita rek. Maliit ang guhit. Ang positive guys, ito ay mas malaki. Yan, yung negative guys, dito nyo ilalagay. Yan, ganyan. Bali ganyan yan guys. Tatlong piraso guys ha. Ito guys, sample lang to. Yan. Hindi pwede guys na magkakasalisihan yan. Yan, kumbaga, tatlo to nasa ibabaw yung negative. Hindi pwedeng maging baliktad tong isa. Kaya mapupunta rito. Kasi hindi niya kakarga guys, iilaw yung battery indicator niyan. Kailangan guys, pare-parehas. Yan. Lahat ng negative, nandito siya sa wire. Hindi pwedeng baliktad. Tapos bago nyo ihinangan isa-isa. Yan, nahihinangan yan guys ito. Hihinangin nyo na yan dyan guys, yung nilinisan nyo. Yan. Tapos ito guys, yung pinutol natin. Yan. Ngayon guys, kaya ako naglagay ng ganyan para mag-accurate tong IC.
Yan, para mag-accurate to. Kasi kapag hindi natin na nilagyan ng ganyan at pinalitan natin na ito, kakarga siya ng 14 volts, kaya nga lang nakailaw yung battery indicator. Yan, ganyan yan guys. Nakainang yan dyan. Yan. Bale ito guys, papakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag na finished product na natin. So ito na guys, okay na yung ating ibinaon na rectifier diode. Ito guys yung tatlo. Bale ito guys yung sinasabi ko, itong negative nandito sa ibabaw. Yan, nasa tabi ng wire dito. Yan, tatlong negative nasa ibabaw. Tapos ito guys yung IC, naikabit na rin natin. Naihinang na rin natin guys. Yan, maayos na siya. Yan. Yan guys, ituturo ko sa inyo kung paano ibaon itong carbon brass. Yan, tulad na ito guys, meron siyang butas. Yan. Ngayon guys, itutulak nyo lang ng kamay nyo. Tapos dito guys, may butas yan. Kailangan nyo ng alambre na diretso. Yan. Bale, ito na siya guys. Yan, nakabaon na, nakalock na. Kasi kapag hindi natin na nilagyan ng alambre yan, at ibinaon natin dito sa rotor. Yan, mapuputol guys yung carbon brass. Kaya kailangan lagyan nyo ng alambre. Yan. Yan, tapos guys, make sure lang na mabunot nyo to. Kasi kapag hindi nyo nabunot yan, kapag pinaandar nyo, uusok yung IC niyan guys. Yan. Tapos ito guys, lalagyan na natin ng apat na tornilyo. Yan, pinturado rin yan guys. Yan, kailangan guys, masikip ang pagkakasikip ng tornilyo. Kasi kapag hindi nyo nasikipan yan, tagilid yan, sasayad yung stator sa rotor guys. Yan, kailangan guys, masikip din. Yan. Yan, kapag nasikipan nyo na, ito guys, mamartilyuhin nyo yung gitna. Yan. Para mas lumapat ang ano guys, yung bearing. Yan, okay na guys. Tapos ito guys, kapag gumagawa ko ng alternator, bali ito guys, yung papunta dito sa langis. Yan, pinapalitan ko na guys ng washer. Yan. Bali ito guys, dalawa. Yan, nabibili yan guys sa auto supply. Alam ko mga nasa 30 lang yan o 25 pesos. Yan, ito guys ang ipapalit natin. Kasi kapag ibinalik nyo to, Yan, minsan guys, ito yung nangyayari, lumuluha siya guys, nagbabasa. Kasi nga nagagasgas to kapag binalik nyo. Kaya isang gawaan na lang guys, yan, papalitan natin ito. Tapos ito guys, nagpapalit na rin kami ng hose. Kasi nga ito malutong na. Yan. Tapos hindi siya sakto, kumbaga pinalaki lang, pinersa lang na sumakto rito. Yan, hindi katulad nito guys, yan. Talagang swak na swak. Kaya guys, ang gagawin namin, syempre, tetesting natin. Yan, balik muna natin to guys. Okay. Yan. Kunin mo yan yung pang-testing natin isa. Yan, bale ito guys yung pang-testingan natin. Siyempre, kailangan muna natin ikabit yung linya. Yan. Dito guys, meron tayong digital. Yan. Dito guys, minsan na hindi siya nag-a-accurate kasi digital yan. Ngayon dito tayo magbabase sa voltmeter ko na kailangan mag 14 volts kapag binuhay natin to. Yan. Ito guys, 14.4. Dito 14. Ngayon guys, lalagyan natin ng headlight at saka fan. Yan, 13.8, 14. Yan, dito guys, 14 din. Yan, kitang-kita naman guys, naka-headlight, naka-fan. Yan, para tayo nasa sasakyan guys. Okay. Pasar. Bale ito guys, wala na yung battery indicator. Kanina meron yan. Yan, patayin ko ulit. Okay. Tulungan mo na kaya nyo kasi may kuryente. Ito guys, kitang-kita naman. Ang laki ng pagkakaiba doon sa gawa ng iba. Yan. Kumbaga, siyempre, kinalas na natin. Kailangan linisin na rin natin. Kaya, siyempre, parang masiyahan din yung customer kasi nga, yan, bago na naman yung alternator nila. Yan, baling gagawin namin dito guys, ikakabit na namin itong bomba ng alternator. Tapos, ikakabit na namin guys ng alternator. Yan, pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag tetestingin na namin.
A few moments later.
So ito na guys, okay na, naikabit na natin yung alternator.
Yan guys, kitang-kita naman. Yan, parang brand new.
Wow!
Ito guys, ang gagawin nyo rito, kapag nagkakabit kayo ng alternator, sisiguraduhin nyo lang guys yung mga langis sa ilalim. Kailangan na sigurado tayo na walang tutulo. Tapos yung mga tornilyo natin guys, kailangan na masikip lahat. Yan, kasi kapag kumalog yan guys, masisira yung holder ng alternator. Yan. Tapos gaya na lagi natin ginagawa guys, nagtatanggal tayo ng negative terminal. Yan, sige Rick. Para sa safe lang guys. Yan. Lagay may pansukat. Ngayon guys, ito, i-start na natin. Yan. Bali ito guys, kanina, hindi na mamatay yung battery indicator. Yan ito. Yan. Ngayon guys, mamamatay na yan. Yan, neutral. Okay. Yan guys, kitang-kita naman guys. Namatay na yung fuel water separator. Tsaka itong battery indicator. Tapos ito guys yung charging niya. Yan, 14. Yan, ilaw aircon. Yan. Yan, ito guys, kitang-kita naman. 14. Yan. Okay na guys. Tapos ito guys. Yan. Yan, naka-headlight. Yun nga, tapos nakabuhay ang aircon. Yan, hindi lang kita guys sa ano kasi ibang klase yung compressor na yun. Yung hub niya guys na nakabaon. Yan, tapos yung alternator natin, tahimik lang. Yan. 14 guys. Sige sir, pakipatay na sir. Pati ilaw lahat. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Gayahin nyo lang yung video ko kung paano mag-repair ng alternator. At ito guys, sasabihin ko rin sa inyo, kung maaari, kung magpapagawa kayo ng mga alternator, isang gawaan na lang guys, pagawa nyo na guys, papalitan nyo na ng IC regulator para isang gawaan na lang. Katulad nito nangyari dito kay sir, pinalitan lang daw nila ng carbon brush, 2 weeks lang, ganun na naman. Bali ito si sir. Sir, okay na sir, ano masasabi mo sir?
Problem solved, ayos. Galing talaga ni boss.
<laughs> Sir, baka may babatiin ka pa, family mo.
Yun po, si Mrs. tsaka yung mga anak ko. Tsaka yung mga kasama ko sa Mitsubishi Club.
Yeah.
God bless po sa bawat.
Ayan sir, salamat po. Bali ganun lang guys, gayahin nyo lang yung video ko, kahit sa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. So yun guys, sana may natutunan kayo sa share kong bagong video. Maraming salamat. Sir, thank you po.
Thank you.